Okay. So, let's do your reading, Leo. Hello, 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 my dear Leo. First fifteen days of August. This is from August one hanggang August fifteen, two thousand twenty-five, and this is a general reading. So, reminder, paalala lang na ang gagawin po natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Ang dami mga lumilipad-lipad ng mga insekto. Okay, ano ba yan? Okay. And my dear, uh, sa mga oras na ito, ang ating private reading is, uh, ongoing na. Ibig sabihin, uh, nag-i-entertain na tayo ng mga gusto magka-private reading. Sa mga gusto magka-private reading, maglalagay po ako ng link ng ating Facebook page, okay, sa ating description box down below. Ganon din, my dear, yung ating WhatsApp number para doon nyo po ako i-contact. And humihingi po ako ng pasensya ngayon pa lang sa mga hindi agaran na marireplyan kasi medyo dagsa po, my dear, ang mga gusto magpa-reading dahil sa mga oras na to, tayo po ay nasa donation for a private reading. Kaya medyo dagsa po ang mga gustong magpa-private reading. Pero I do promise na sa lalong madaling panahon ay, uh, marireplyan ka din po just in case gusto mo magpa-reading. And yun nga, kapit lang po and then pakihabaan lang po, my dear, ang pasensya. Okay? Kasi first come, first serve po tayo. Okay? We have here the Five of Cups. Okay? Si Five of Cups, my dear, is nag, para siyang malayo ang tingin, and then meron mga bote dyan, para siyang nag-iinom. Parang ganun yung kanyang energy, my dear. Ganun ang nakukuha ko sa kanya. Para siyang merong pinagdadaanan. Okay. So, tingnan natin. Kuha tayo ng card. We have here, dalawa, ayoko. Isa lang. Eto. Okay, dalawa pa rin nga eh. I wonder if you are, if you are, I wonder if you are happy without me. Okay. So, sa mga araw na ito, my dear, August one hanggang August fifteen, two thousand twenty-five, kaya ka siguro nagkakaganito sa energy ng Five of Cups, malayo ang tingin, and for some of you, gusto sigurong mag-inom or maglasing or gusto sigurong makalimot, okay? It's because nagtatanong ka siguro, kasi sabi dito, dito, ano daw? Sabi dito, my dear, sa card na to, I wonder if you are happy without me. Saglit lang, may pusa na makulit, ha? Okay, I'm back. Nilabas ko kasi yung pusa, kasi ang mangyayari, manggugulo siya dito sa lamesa. Yung aking baby ay nilabas ko muna. Ang problema, umiiyak siya dahil gusto niyang pumasok. Okay? So, sabi mo dito, I wonder if you are happy without me. So, sabi dito, my dear, um, masaya, masaya na kaya siya? Masaya na kaya siya na wala na ako sa buhay niya or hiwalay na kami or masaya na kaya siya sa mga, oh, parang ganun, my dear. Meron, merong area ng puso mo, my dear, sa mga araw na ito ang nagtatanong if okay na kaya siya, masaya na kaya siya, ganon. Okay, tingnan natin, my dear, ha. Dagdagan natin. Kasi actually, this is a question, okay? I wonder if you are happy without me. Okay? Next card over here is, my pride and ego got hurt. So, I want revenge. I want you to hurt too. Okay? So, ang nararamdaman kong, my dear, dito is yung energy na parang para sa mga tao na iniwanan ka. Okay? Siguro nagtatanong ka, my dear, sa, sa mga araw na to if paano nila nagagawa yun? Paano nila, paano kanila natitiis? Naka-move on na ba? Um, masaya na ba sa piling ng iba? Yung iba may galit, okay? My pride and ego got hurt. I want revenge. I want you to hurt too. Okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, is actually dalawang, dalawang energy. Samot-sari yung energy na nakukuha ko dito sa card na to. Tatlong card lang yan, pero grabe yung energy na nakukuha ko. So, yung pinaka punot, pinaka point, pinaka, ano ba, pinaka puno, pinaka point, yung pinaka center, okay, is yung merong part ng puso mo, my dear, na nakakaramdam ng kalungkutan, my dear, sa mga araw na ito. At yung reason noon, my dear, is una, may nakasakit sa'yo. May nakasakit sa'yo na tao, may nanakit sa'yo na tao, posible nasaktan ka niya emotionally. At grabe yung inis mo sa mga araw na to kasi parang siya pa yung matapang. Parang siya pa yung nagmamalaki or siya pa yung, alam mo yon, hindi man lang manghingi ng sorry, hindi man lang manghingi ng, alam mo yon, yung parang wala lang sa kanya. Alam niya nasaktan ka niya. Alam niya, my dear, na nasaktan ka niya. Sa ginawa niya, alam niya na nasaktan ka niya. Imposibleng hindi. Kasi hindi ka magkakaganito, my dear Leo, nang wala-wala lang. And gusto mo masaktan din siya. May part ng puso mo, my dear Leo, na parang gusto mo maramdaman niya kung ano yung nararamdaman mo. Kasi nga, masakit. And to the point, I think kaya to masakit, my dear, kasi parang siya pa yung matapang, siya pa yung ma-pride, siya pa yung, alam mo yun, siya pa yung nagmamalaki. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear Leo, dito. Meron namang isa pang eksena dito, my dear, na nagtatanong ka if masaya na ba siya. Posible naghiwalay kayo, and then nagtatanong ka na, masaya na ba, masaya na ba siya sa piling ng iba? Masaya na ba siya na nawala na ako sa buhay niya? Yung parang ganon. So, hindi ko alam kung magkasama ba yung energy na yon or magkahiwalay. Pero kung akong tatanungin mo, parang magkahiwalay na energy. Okay? Magkaiba sila. Okay? So, let's go tayo, my dear. Dagdagan natin ang iyong card para mas lumawak pa ang ating reading.
Leo. Parang, parang nagtataka, parang ganun, parang nagtataka, parang nagtatanong yung atake ng reading natin ngayon. Dito sa card na to, parang nagtatanong ka, my dear, kung paano niya nagagawa yun, paano siya nakakatulog, di ba? Yun ang nakukuha ko sa card na to eh. Kasi itong dalawang card na to, magkaiba yung nakukuha ko na energy. Dito nagtatanong ka kung masaya na ba siya na wala. Posibleng magkasama din, pero parang magkaiba ang gulo. <laughs> Yun. Okay, anyway, huwag na tayo masyado magtambay dyan. Magulo yung energy niya. Okay? We have here the energy of the Queen of Cups. Ang Queen of Cups is very understanding, okay? Very understanding. Siguro for some of you is naghihintay lang kayo na mag-reach out siya, mag-apology, humingi ng tawad, yung mga ganon, okay? For some of you. Um, and, syempre galit ka pa rin, siguro for some of you, pero mababawasan yung galit siguro kung magkukusa na siyang humingi ng tawad. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, okay? Lalapit, magre-reach out, magpapakumbaba kasi Um, based sa energy na nilalabas mo dito, my dear Leo, siya talaga yung may kasalanan. Okay, siya talaga yung may kasalanan. Yun ang nakukuha ko dito. Okay, ano to? We have here the energy of the tower. Okay, so ayan, may nangyayaring tower. May mga separation, may mga hiwalayan. And I think kaya ito mabigat sa'yo, my dear Leo, kasi parang ibinigay mo naman lahat para hindi talaga mag-tower. Okay, talagang lahat ginawa mo, my dear, para hindi talaga mag-tower. Pero, Uh, for some of you, bigla siyang umalis or biglang naglaho or nagmalaki, yung mga ganun. Parang pinaparamdam niya sa'yo na baliwala kung ano yung meron kayo, kung ano yung connection na meron kayo, kung ano yung pinagsamahan niyo, or kung ano yung nabuo ninyong dalawa, parang baliwala sa kanya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Next card is, tingnan natin. Okay, we have here the energy of the Death card. Definitely, may separation na nangyari. May separation na nangyari or may separation na mangyayari pa lang, my dear. Okay? Posibleng dalawa to. May separation na nangyaya, mang, nangyari na or may separation na mangyayari pa lang. Okay? Kasi, bakit ko nasabi na posibleng mangyayari pa lang to? Kasi, uh, nauna yung tower bago tong death card. So, posibleng nagkakaroon ng misunderstanding, ng hindi pagkakaunawaan. Parang ganun ang nakukuha ko. For some of you is nag-undergo kayo ngayon na parang hindi kayo nagkakaroon ng, hindi nagkakaroon ng clear communication, hindi maganda yung communication ninyong dalawa. And yun, nagbibigay yun, my dear, sa'yo ng malaking katanungan, my dear, kasi yung ginagawa na action, kung sino man tong tao na to, yung ginagawa niya, my dear, na action, yung pinaparamdam niya sa'yo, my dear, is parang binabasura niya, my dear, lahat nung pinagsamahan ninyo. Okay? Pinag binabasura niya. We have here the Six of Pentacles. For some of you, my dear, talagang binigay mo talaga lahat. Suporta, pera, lahat ginawa mo na, my dear. Lahat ng pag-a-adjust, lahat ng pagpapakumbaba, lahat ginawa mo na, my dear. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Pero sad to say, uh, for some of you, naramdaman, parang nararamdaman din ninyo na parang ginamit lang kayo, niloko lang kayo. Ayan, energy ng Leo over here, the Strength card.
Meron pa rin naman, my dear, ka kaunting space sa puso mo na parang okay pa to, parang binibigyan mo siya ng chance na parang okay, ayusin mo to, ganyan. Pero parang nakukuha ko parang nagmamatigas eh. Parang talagang matigas talaga kung sino man tong tao dito nakadeal mo, my dear. Super, super matigas talaga ang kanyang puso, my dear. Okay, parang siya, siya yung nagmamalaki. And yun, my dear Leo, yung nakukuha ko na parang hindi mo maintindihan. Bakit? Bakit ganon? We have here the energy of the Three of Cups. For some of you is energy ng third party. Parang ganon. Parang merong, merong nakisali doon sa sa problema. Parang may nakisawsaw or baka nga sa relationship, may nakisali, ganyan. Parang third party na issue. Um, nakukuha ko rin dito, my dear, parang alam, meron, meron kang kutob. Ayoko sabihin na parang meron ka ng alam, pero parang meron kang kutob na may ganitong nangyayari na for the longest period of time. Pero parang tiwalang-tiwala ka kasi kung dito sa tao na to, my dear, na kahit ano yung ma-receive niya or kahit ano yung dumating sa connection niyo yung dalawa, parang hindi siya doon papadaig, hindi siya doon papatalo, okay? Pero sad to say, parang, parang natalo siya or parang na ano siya nung connection na yon, okay? Nung energy na yon, okay? Parang nadala siya nung energy na yon. Baka merong mga taong nagsusulsol or baka merong tao na, di ba, parang nakisali. Ayoko magsalita ng kahit anong scenario na very specific kasi iba-iba kayo, my dear, ng sitwasyon. Pero yung nakukuha ko is parang isang tao na nakisali. It's either may sinabi siya, nakisali siya dun sa eksena kahit na wala naman siyang alam, or talagang intention niya talaga, my dear, na paghiwalayin kayong dalawa. And ang nakakalungkot dun, my dear, is, uh, ang nakakalungkot dun, my dear, is, itong tao na ito ay, teka nga, may tumatawag. Nakakaloka, ang daming interruption. <laughs> I'm sorry. I'm sorry, my dear Leo. I'm very, very sorry. So, ayan, itong, itong Three of Cups na to, my dear, ito yung, ito yung sumira sa connection ninyo. Okay, yun ang nakukuha ko. For some of you is nararamdaman mo na to noon pa, kutob mo na, pero parang binaliwala mo, nagpikit-balikat ka lang, my dear, yun ang nakukuha ko na energy. Eh, nagtiwala ka sa kanya na kahit anong bagyo, kahit anong pagsubok man ang dumating sa inyong dalawa, ay hindi, hindi niya to i-entertain, hindi siya patatalo dito. Pero sad to say, parang nagpatalo siya. We have here the energy of the Seven of Pentacles. Okay? Mm-hmm. Ah, uh, ha, teka, kailangan ko ng card. Wala akong masyadong makuha. Ah, okay. The Death card, the Seven of Pentacles, the Six of Pentacles. For some of you, pakiramdam ninyo, my dear, nung nakuha niya na yung gusto niya, yun na yun. In short, parang pinakinabangan ka lang. Parang ganon. Pinakinabangan ka lang talaga. Once again, hindi lang to naka-close, my dear, sa area ng relationship. Pwede din to sa area ng family, ng friendship, okay? So, posible to, my dear, na mangyari pa lang, ha? We have here the energy of the Empress, okay?
We have here the energy of the Eight of Wands. So for some of you, nakaka-receive pala ng confirmation. Nakaka-receive pa lang ng confirmation. So posibleng mangyari pa lang to. So, kaya pala dalawa yung energy na nakukuha ko dito, umpisa pa lang. Okay. So ganito, my dear. For some of you, is yun nga, nangyari na siya in the past. Nagtatanong kayo if masaya na ba siya ngayon, paano siya nakakatulog, paano niya nagagawa to, may galit sa puso mo, okay, gusto mo maghiganti or something like that sa energy ng past. Pero, you need to be very, very aware, my dear, na baka magkaroon din ng revelation sa first fifteen days of August tungkol dito sa reading natin na ito, na may tao na aalis at may taong iiwanan ka. And dun mag-uumpisa, my dear, yung pag-iisip mo kung paano niya kaya nagagawa sa akin to, bakit kaya ganito, bakit niya ako iniwanan, bakit ganon, okay, yung mga ganon. Okay, and then nung papasok, dun na papasok, my dear, yung, ah, kasi napakinabangan niya na ako, ganon, okay? So, posibleng mangyari pa lang to, my dear, okay? We have here the energy of the Page of Pentacles, okay? So, I can feel na parang may separation talaga dito, my dear. May separation na posibleng mangyari, okay? Ah, uh, ha, posibleng energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, posibleng Cap Leo, okay, kapwa mo Leo, or water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, pero hindi ko naman kino-close, my dear, yung ibang mga zodiac sign, okay? So, pasensya na kayo, my dear, napakaraming interruption sa reading natin, okay? So, once again, pwede palang mangyayari ito, my dear, ha? Kasi meron akong dalawang nasasagap na energy, okay? For some of you, is tapos na to, nagkaroon na kayo ng hiwalayan, and nagtatanong ka, my dear, kung masaya na ba siya ngayon sa piling ng iba, babalik pa ba ito, paano ba siya, paano kaya niya nagagawang makatulog pagkatapos lahat ng ginawa niya sa akin, yung mga ganyan. And for some of you, mag-uumpisa pa lang to, my dear, na posibleng mag-trigger, my dear, ng mga una kong sinabi kanina. Okay? So, my dear Leo, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of August. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.